Sir Lyndon naman ulit, ang unang babae na nagdala ng bandera ng Espanya sa himpapawid. Yan ang topic natin ngayon. Si Maria del Carmen Gomez Hurtado ay isang parachutist na miyembro ng Patrulla Acrobatica de Paracaidismo del Ejército del Aire o PAPEA, ang acrobatic parachute team ng Spanish Air Force. Siya ay isang huwaran ng katapangan, kahusayan, at dedikasyon sa kanyang bansa. Si Gomez Hurtado ay ipinanganak noong 1985 sa Elche, Alicante. Siya ay pumasok sa hukbong himpapawid noong 2005 at nag-aral sa Escuadrón de Zapadores, Paracaidistas o Parachute Sapper Squadron. Siya ay naging bahagi ng PAPEA noong 2016 at mula noon ay naging isa sa mga pinakamahusay na paracaidista sa mundo. Si Gomez Hurtado ang unang babae na nanalo sa International Championship of Parachuting in the discipline of Landing Pressure, kung saan siya ay nagtala ng pinakamababang deviation sa walong pagtalon. Hindi lamang sa sports ang kanyang galing, kundi pati na rin sa pakikipaglaban para sa kapayapaan. Si Gomez Hurtado ay nakilahok sa 7 misyon sa Afghanistan bilang isang shooter sa isang helicopter detachment. Siya ay nakaranas ng isang ambush at isang pagsabog, ngunit hindi siya sumuko at nagpatuloy sa kanyang tungkulin. Sa kabila ng lahat ng ito, si Gomez Hurtado ay nanatiling mapagpakumbaba at hindi nagyabang sa kanyang mga tagumpay. Siya ay isang ina ng isang 2 taong gulang na anak at isang asawa ng isang sundalo. Siya ay naniniwala na walang pagkakaiba ang mga lalaki at babae sa hukbong himpapawid at lahat sila ay may pantay na karapatan at responsibilidad. Noong ika-12 ng Oktubre taong 2023, si Gomez Hurtado ay muling gumawa ng kasaysayan. Siya ay ang unang babae na tumalon sa parachute na dala ang bandera ng Espanya sa Dia de la Hispanidad o Araw ng Hispanako. Ito ay isang malaking karangalan para sa kanya at para sa buong bansa. Si Maria del Carmen Gomez Hurtado ay isang bayani ng Espanya. Siya ay nagpapakita ng tunay na diwa ng Spanish parachutist. Paracaidismo y Patria, o Parachuting and Fatherland. Siya ay isang inspirasyon para sa lahat ng mga kababaihan at kabataan na nangangarap na lumipad at maglingkod sa kanilang bansa. Siya ay isang halimbawa ng kung ano ang maaaring marating ng isang tao na may determinasyon, disiplina, at dedikasyon. Siya ay si Maria del Carmen Gomez Hurtado, ang unang babae na nagdala ng bandera ng Espanya sa himpapawid. Hanggang sa susunod nating video.